Hi guys, good morning. So, samahan niyo po ako dito sa ating pagkukumpay, no? So, mais muna ang ating papakain sa ating mga alaga. And then mamaya samahan niyo ako, tayo magtuturok ng vitamins sa ating mga alaga. And then samahan niyo rin na magpakain. Yun lang guys, happy goat farming. Whew. Isang oras. Solo. Exercise. Ay, naku po. Hi guys, good morning. So dito na tayo sa bahay. Like I said, magtuturok tayo ng vitamins sa ating mga alaga. B-complex. Oh, huwag yung susi. Dami pa.
No. Naugong din naman eh. Parang si Barcelo na din. <laughs>
Ay, naku. Huwag naman yan. Sorry, ah.
Si Bro.
Ayan. Hello guys, good morning. Nakapagbigay tayo ng pagkain nila. So yun oh, sandamakmak na mais. Ito medyo dinadiet ko to si Ruby, kaya kailangan is minimal lang yung kanyang ano, kasi malapit na siyang umanak eh. Oh. Pero ayan, sandamakmak na yung <laughs> bunga ng mais. Nagagawan doon sila ano. Ito, talagang ano, full pack na naman si Nani, oh. Tingnan nyo naman guys, oh. Sure na, positive na. Ewan ko lang naman yan. Ano ba nga, February? Oo, wala nang 2 months. Makapagpanak na ng full blood. Si Jamie, waiting pa rin. So talagang magkalapit nga lang sila ng ano, ng time na nasasampa ni Borzilo. Si Jamie at si Ruby. Siguro ng time na nasampahan si Ruby, saka lang siya nasampahan. I don't know, hindi natin na-monitor eh. Dito sa baba, meron din tayong ano, maraming ano ng mais. Then doon, meron din tayong mga bunga. Chinap-chop ko kasi kapag buo, marami lang nasasayang. Kakainin nila. Then pag nahulog sa lupa, hindi na nila kakainin.
Pero yan, akala mo di na nila kakain. Ubusin pa nila yung hanggang mamaya. Marami pa lang silang choices. Ito, kung sakaling umaga ako darating dito bukas, alas 6. Marami pa rin to. May tira pa rin.
Aba, Red Velvet ha. Matapang ka na naman. Tuturukan pa kita sa isang leeg.
Si Red Velvet. Yan, kinabahan ako kanina. Kasi kung makikita nyo, nagturok ako kanina ng B-complex. Lahat sila tinurukan ko. Except kay Jamie tsaka kay Ruby. Sila lang dalawa hindi ko tinurukan. Si Nani tinurukan ko rin kasi hindi pa naman siya 4 months eh. Then the rest, tinurukan ko na ng B-complex. Eh sa leg ako nag-i-inject. Yung pagka-inject kay Red Velvet, okay na eh. Kaso bigla siyang umunat. Yung pag-unat niya, biglang nagdahan-dahan yung lakad niya, tapos nahilo bigla. Hanggang sa tumumba. Tapos biglang umiyak siya ng umiyak. Ah, talaga yung kaba ko. <laughs> Ay malulugi. So, awa naman ng Diyos, pinispis ko lang ng pinispis yung kanyang leeg or minasage. And then kumuha ko ng feeds, hinaluan ko ng tubig. Pinainom ko, yun, nakarecover siya. At I think nahilo lang siya. Kaya nagkaganon. So far ngayon, back to energy na naman siya. Ayan. Guys, ano, lakas ni bro kumain. Solid. Konti pa. May bibreed ko na kayo lahat.
Papasok pero di makulit ha. Pag makulit, may stick ako din eh.
Ay, nako. O guys, hula. Ilan po ang magiging anak nito ni Nani?
Mabilis!
Ilan kaya?
Wag na yan!
Okay din.
Ano na yan?
Hello?
Ano sabihin mo?
Wala. Kaya ako.
Hello guys! Welcome to my vlog.
Tama natin. Ikaw masalita, ikaw na lang. Hello guys! Ito kasama ko si Ella.
Nasaan kayo ngayon?
Nasa bukid.
Okay, anong ginagawa niyo sa bukid?
Papakain ng kambing.
Ng kambing. Tapos, anong gagawin natin sa kambing pagkatapos natin pakainin?
Papainumin.
Papainumin. Pagkatapos natin painumin?
Papatay.
<laughs> Kakatayin? Wag. <laughs> Talaga naman.
Ano sasabihin ko?
Ano sasabihin mo? <laughs>
Sabi mo, Tito Jim. Laki.
Sino malaki ilong?
Ella!
Ah! No. Ella is so beautiful.
Ako.
Sige, sali natin si Tita Taina.
Ah, sige na. Ingat kayo dyan. Ayun, oh. Hindi na natin tinitigilan yung mais.
Ikaw.
Imagine nyo guys, oh. Diba? Ngayon pa lang, umaga pa lang, busog na sila. Pero ito, hindi pa halos nila nababawasan. Tsaka yan.
Tapos sa...
Sabi nga, bloat kung bloat.
Jaden, ganyan mo nga nanda.
Bloat kung bloat. At least hindi sila nagugutom.
Get my
Wala ka naman nakita ng payat na kambing.
Ow!
Lahat yan eh maayos.
Hello? Kambing. Tito Jim! Silo, butsilyo, kain ka na.
Up, up. Huwag kayo kalapit dyan. Matilos yung suyungin yan. Alis dyan, Ella. Alis na kayo dyan.
Alis dyan, Ella!
Ala, makulit na naman. Sabi ko huwag makulit. Sino makulit?
Wala, nagpapakain kami!
Ayan. Ito, hawakan mo si Cookies and Cream.
Uy, ba't ka bumaba ka? Yummy, very very! Eh, hawakin ko nga si Caramel. Follower? Yeah, ikaw mauna! Sige. Makatulungan ako.
Yan, isang kilong feed sa isang ganyan. Then doon isang kilo rin. So, sa isang araw, 2 kilong feeds.
Ay, doon ko dumaan doon, no? Hindi dyan!
Malakas uminom ng tubig.
Ay, dito
Pero sabi ng iba, pangit daw yan eh. Kasi nabubusog agad. Pag nabusog, hindi nakakain. Eh, kaya sa akin, hindi eh. Kasi kung hindi to kakain eh, bakit nila to nauubos?
Putik nga, ano yun?
Araw-araw.
Aw!
Okay. So, yun lang guys ang update po dito sa ating mini goat farm. At stay tuned po sa ating mga aanak. This February, dalawa F-series. And then sa March, yung full blood natin.
Talon!
Actually, may nagpapareserve na sa anak nito ni Ruby, tsaka ni Jamie. Pero gusto niya dalawang babae, isang lalaki.
Tingin mo sa akin. Dito dyan, tingin mo sa amin.
O, sige.
What's up, guys?
Bye-bye na.
What's up guys? Magbabay na kayo.
What's up, bye-bye! Bye-bye, guys!
Bye-bye!
Hindi tayo payat.
Happy goat farming!
Happy goat farming! Happy goat farming! Bye-bye!